Nasaan po si Mrs.?
Ngayon po hindi ko po alam eh kung nasaan niya dinala yung mga bata.
Pero dati po, ba't naiwan sa inyo?
Ano po, nag-abroad po siya.
Bakit po sa palagay ninyo ginawa ni Mrs. yun?
Yun nga po eh, kasi nung hiniram naman po niya, hindi naman siya nahirapan na makuha sa amin. Kumbaga, maayos ko naman po pinahiram.
Binibigay mo naman.
Paglasing yan, pag nakagamit siya ng bisyo, sir, binato niya ako ng bola. Nagda-drugs yan, sir, eh. Pag nakaano siya, iba na yung itsura niya.
Gumagawa na lang po yan ng ano.
Sir, dapat ikaw ang nireklamo. <laughs> Balik na data. Bakit siya ang nireklamo mo?
Magaling, magaling lang.
Ma'am, kahit na ano pa man yung kasalanan ni sir, gaano pa man siya kasama sa mata ninyo, tatay pa rin siya ng mga bata, bigyan siya ng karapatan na maski sa telepono, for the meantime, makausap yung mga bata, kahit na video call, okay sa iyon.
Opo, wala pong problema.
Pero yung ano po, kung sakaling hiramin po, gano'n po pwede.
Re-respeto ko po yun.
Sa DSWD po muna yon. Titingnan natin kasi merong allegation na kayo po ay gumagamit, may allegation na yung mga bata hindi masyado naalaga, dumating sa punto na ginagawang biro yung pag-solvent. Eh yung mga bata po kasi, sir, kung ano nakikita nila sa matatanda, ginagaya nila. So ibig sabihin, may nakita yung mga bata na nagsusolvent. We have to take it seriously. So that is something na i-assess ng DSWD. Pero kung na-clear ka ng DSWD, nakita na responsable ka naman talaga, masipag ka at ginawa mo lahat ng bilang isang magulang habang wala siya, pagbibigyan ka ng DSWD, pag-uusapan yung hatian sa kustodiya, okay sa inyo, ma'am? Visitation.
O, kung ano po yung desisyon.
Yun pong, di ba? Kasi mga DSWD, sila po yung mga expert pagdating dyan.
Yun lang naman din po yung gusto namin na malaman namin yung kung saan sila, mapupuntahan ko, masusuportahan ko.
Okay lang, kausapin ko yung mga bata.
Oh, sige po, wala pong problema.
Sige, yung panganay mo muna. Neng, si papa mo nag-alaga sa inyo sa loob ng 5 taon habang wala si mama. Bakit ayaw mo kay papa? Nung tinatanong kita kanina doon, mas gusto mo kay mama. Anong dahilan?
Kasi po yung jowa niya po, dun po ako galit.
Galit ka sa jowa niya. Ibig sabihin, nakikita mo yung jowa niya, dinadala sa bahay?
Opo.
Ha?
Meron ba, Margo? Garam naman. Masyado kang nagapano sa mama mo.
Nakita mo.
Opo.
Anong pangalan, kung alam mo?
Christine po.
Christine ang pangalan. Ilang beses mo nakita yung jowa niya sa bahay ninyo?
Isa lang po.
Isa lang. Ano ginawa ng jowa niya doon sa bahay niya?
Nag-ano lang po, usap-usap lang po.
Ba't mo nalaman na jowa niya yon?
Sabi niya po.
Ah, sinabi niya.
Po.
Margo, ikaw ba'y tinuruan ng mama mo?
Hindi po.
Wala siyang itinuro sa iyo.
Wala po.
O paano mo nalaman na Christine ang pangalan ng jowa?
Sabi niya po.
Sinabi mismo.
Opo.
Nung nakita mo yung Christine at pinakilala ng jowa, kinausap mo si Papa tungkol doon? Anong sabi mo kay Papa?
Sabi ko po, Papa, huwag mo na jowain si Mama na lang.
Sinabi mo, huwag mo nang jowain yun, si Mama na lang.
Oo, gusto ko naman po maging maayos sila ni Papa tsaka ni Mama. Hindi ko naman po alam kung ano mangyayari sa amin.
Mama mo may ayaw sa akin eh. Ilang beses ko na sinabi sa kanya na. Saka yung Christine, wala naman na po yun dito.
Wala na dito ngayon.
Nakapag-abroad na po yun. Matagal na rin na po kasi yun.
Nakapag-abroad. Oh, okay.
Kaya lang po napunta ng bahay yun kasi kamag-anak po yun yung bali hipag ko.
Sige. Ah, okay. So pumunta talaga sa bahay, tama yung sabi ng bata.
Parang, opo, pumunta po kasi parang bumisita sila.
Bumisita.
Tapos nagkaroon ng konting
Salo-salo o nagkasalo-salo?
inuman lang po.
Inuman. Okay. So sa loob ng bahay, nagiinuman kayo ni Christine, nandun yung anak niyo.
Opo, nakikita po nila.
Sa tingin niyo po, tama ba yon na kayo po ay nagiinuman sa harap ng anak ninyo at ang kainuman niyo po isang babae na sa isip ng mga bata ay jowa mo? Tama ho ba yon?
Mali po.
Mali.
Marami naman po kami kasi nung lahat po halos kami doon sa bahay. Hindi lang naman po kami.
Hindi ho maganda na yung mga bata sa murang edad, maski na po sila po ay ma-expose sa inuman.
May okasyon lang po.
Dapat po yung pag-iinuman, hindi po na-expose. Dapat sa labas, sa malayo. Pagdating sa bahay, dapat walang nakikita yung mga bata na mga inuman. Sige.
Pwede ko po ba siyang, pwede ko po bang ay palapitin sa
Ano po? Okay sa'yo? Yakapin? Sige, okay lang. Pwede naman, pwede naman. Yakapin. Okay. Siyempre, tatay niya yan eh. Karapatan niyang yakapin talaga yan dapat.
Kahit muna kami kay Mama, pwede ka naman bumisita sa amin.
Uy, na. Yun lang naman gusto ko eh.
Gusto ko na mag-away ni Mama.
Sige. Huwag na kayo umiyak. Sige na, huwag na umiyak. Huwag na umiyak.
See, ito yung sinasabi ko eh. Pag nag-away matatanda, ang casualty yung mga bata. Kawawa eh. Wala na ho bang pag-asa na kayo po'y magkabalikan?
Ayoko na po talaga, sir. Ayoko na pong maranasan yung naranasan ko po.
Kayo po mas nakakaalam. Yung panganay, anong grade po ito?
Grade 3 po. Hindi po siya marunong magbasa ng English at saka Tagalog po.
Grade 3, hindi ka marunong?
Hindi po, mag-grade 4 na po siya next year.
O, anong ginagawa mo sa school? Ba't di ka marunong magbasa?
Hindi po siya pumapasok. Sa isang linggo, isang beses lang po yan pumapasok, sabi ng teacher sa akin.
Hindi po totoo yan.
Ay, sinabi
Aray ko.
Hindi po totoo yan.
sa akin ng teacher niya.
Nung nakaraan lang yun dahil puro modular ang.
Hindi. Ilang beses ka na kinausap ng teacher niya.
Tignan mo yung record.
Hindi mo daw inaasikaso.
Tignan mo yung record.
Si Maui naman, kausap ko na isang araw, yung teacher niya, sabi nung ano, minsan, sa isang linggo, 3 beses lang, 2 beses lang pumapasok yung mga bata.
Kunin mo yung record para sana kinuha mo yung record.
Ah, o sige. Sige. Kahit DSWD mag-imbestiga.
Neng, ba't di ka marunong magbasa?
Hindi po kasi ako natuturuan eh.
School, gaano ka kadalas pumasok sa school?
Minsan po kasi sumasakit po yung ngipin ko.
Ah, hindi ka palagi pumapasok.
Hindi po.
Kay grade 3 ka na pero hindi ka pa rin marunong magbasa. Kahit na ABC, hindi.
Opo. Marunong po ako.
Pero magbasa, hindi kaya. English o Tagalog, hindi. O dapat pag ganung grade, makakabasa ka maski ng mga simpleng words.
Marunong na po magbasa pa.
Eh baka naman sir, hindi sila nagpapasok regular.
Hindi pumapasok.
Dapat,
May mga absent po pero hindi po totoo yung isang araw lang sa isang linggo. Grabe naman po yun. Meron po bang ganun?
Ah, sir, ito po yung sa may DSWD. Nakuha ko po ito nung nakaraan. Ayan po yung letter nila sa akin.
nagsusugal.
Ayan po, sir. Ayan po yung ano.
Oh! Sir!
Siya po ang nag-send sa akin yan, sir.
Sir, sir.
Siya po.
Ay, naglalaro lang po yun sa ano, sa lamayan.
Ayan po. Hindi po, may pera po yan. Ayan po yung pera. O, lamayan po yan. May pera po yan.
Allah.
Ayan po yung sinabi ng papa niya sa akin. No?
Huh.
Siya po yun.
Nasaan na daw puhunan ng anak mo? Sir, biro lang to pero hindi magandang biro to.
Biro lang po yun, sir.
Pero hindi po magandang di biro po sa
Pero hindi magandang biro.
Pero sinaway ko na po yan siya tungkol dyan.
akin yan, sir.
Ni sir, dapat sa lamay, nilalay mo yung bata sa sugalan.
Kung di kita...
Pwede umatay ng lamay, pero huwag mo paupuin sa mesa ng pasugalan.
Ano po yan, malapit na kamag-anak po namin.
Maski na sir, kaya pala hindi siya marunong magbasa pa dahil siguro baka nabisi na sa pagpapractice sa sugal. Ano yung sinusugal mo?
Bira lang po na yun. Isang beses lang po yung nangyari yan.
Neng,
Ano daw yung sinusugal mo?
ano sinusugal mo?
Tong-its po.
Tong-its. Palagi ka nagtutong-its?
Hindi mo.
Minsan-minsan po.
Minsan-minsan. Gaano kadalas yung minsan?
Talaga.
Pag inaaya po ako ng yung matanda po,
Inaaya ka ng matatanda. E nasaan si tatay nang pag inaaya ka ng tong-its na matatanda?
pumapasok po siya, at hapon na po siya umuuwi.
Magkano pa yan?
Tapos habang wala si tatay, nagtutong-its ka. Saan ka kumukuha ng puhunan?
Takip mo mata, matakip.
Ano po, nanghingi ako minsan kay tatay ng 5, tas pag naubos na po, aalis na po ako, hindi na po ako manghihingi.
Tago ka. Yan. Magkano pa yun?
Pag nanghingi ka kay tatay ng 5 piso, anong sinasabi mo?
Sabi ko, magtutong-its lang po ako.
Ah, humingi ka ng puhunan. Binibigyan ka naman.
Minsan po, pinapagalitan po ako minsan ni tatay, sabi ni tatay, huwag ka na maglaro ng ganyan pag ikaw nahuli, tignan mo.
Minsan pinapagalitan ka, tama yun. Pero minsan binibigyan ka rin.
Nasaway po namin yan, hindi lang minsan pag nawawala sa ano namin.
Sir, dito makikita ano, na hindi talaga nabibigyan ng tamang gabay yung bata. Hindi dapat nagtutong ito. Mali. Kaya pala ito, meron ng sulat ang DSWD. So, papaano ulit natin sa DSWD, pa-assess yung mga bata?
Pati yung beer, ganyan siya eh.
Ay, hindi biro yan. Hindi maganda yan.
Minsan lang yan nangyari.
Ako nga, hindi ako marunong magsugal eh. Gagawin ko ba sa anak ko yun?
Sir, seryoso ito na bagay na yung bata sa murang edad may hawak ng baraha at merong perang pinupusta.
Pera. May pera po.
Mali po ito. Tapos salamay pa.
Lilipat ko sila ng school eh. Kasi po, para po magabayan ko po sila, tas magnenegosyo na lang po ako.
Dapat patapusin mo muna kasi magtatapos na rin yung ano yung pasokan nito eh.
And then, nakausap ko na yung teacher. Mag-uusap kami ng teacher. Nagkausap na kami ng teacher ni Margot tsaka ni Maui. Ngayon, ang sabi niya, kung ililipat ko ng school, ihahanda nila kung ano yung dapat hahanda para ita-transfer ko sila. Kasi gusto ko po, magtitinda po ako, magnenegosyo po ako doon, babantayan ko na po silang dalawa.
Okay. Okay. Okay.
Tapos ako na po ang mag-aano sa kanilang dalawa.
Ayun ang maganda. Eh, pero dapat mag-aral pa rin, ma'am, ha?
Opo, mag-aaral pa rin po. Ipapatuturan ko po siya na magbasa at saka magsulat din po, pati po yung isa. Ako.
Lagi kami kumakain doon pa, nabubusog kami doon, tumataba na nga kami.
Oo. Nabubusog at tumataba. Ibig sabihin, alagado kay mama. Bakit kay papa hindi kayo nabubusog?
<laughs> Malakas po sa pera sa akin.
Minsan-minsan po kasi walang pera po si tatay.
Walang pera. Bakit walang pera si tatay?
Lolo nila yon.
Dahil po sa may van, kasi po inaasikaso po nila yung van pag-aalis po.
Ban? Ah, si tatay, hindi siya.
Yung lolo niya po.
Yung lolo.
Hindi, inaano rin po kasi sila, sobrang lakas po kasi gumastos talaga. Pag binigyan mo ng 50, saglit lang.
Itong mga bata.
Hindi importante na bibili nila.
Eh, saan napupunta yung 50 kung bibigyan siya?
May pagkain naman po, may pagkain din.
Saglit lang ba?
Tong it's.
Pero,
Hindi ka pang tong-its? Tinutong-its?
<laughs>
Ah, pag binibigyan ka ng 50, saan mo ginagastos yung 50?
ano lang po yun?
Yung binibili ko po ng kape tapos tinapay po.
Kape at saka tinapay. Nagko-copy ka, anong klaseng kopi?
Kopi ko blanca po.
Kopi ko Blanca. Tapos, ano pa, kopi at saka tinapay. O, meron pang sobra yung 50. O, saan pa punta iba?
Tapos pagkatapos po namin kumain, bibili po ako ng chichirya namin ni Mami.
Ah, chichirya, tapos kain. Eh, wala ka ng pang tong-its.
Simula po yung nakita, yung sinabihan po ako ni Mama na huwag na po ako magtong-its kasi masama yun. Tinigil ko na po.
Very good, very good. Ang bait-bait mo. Tama. Pag sundin ko anong sinabi ni mama, anong sinabi ng nakatanda, pag sinabi ni teacher, sundin. So wala na, totally stop na tong it's bad yun. Para sa iyo, okay?
Nung ano po, inaaya po nila ako, tapos sinabi ko po, ayo, bawal na po ako dyan, papagalitan na po ako.
Magaling. Eh, sino nag-aaya sa iyo?
Yung ano, si Nanay Baltik po yung matanda.
Nanay Bagtik? Bagtik? Eh, loko to si Nanay Bagtik. Sino ba yung Nanay Bagtik na yan? Eh, ba't ka niyaya? Alam niya na batang-bata ka pa. Paano pagyaya ni Nanay Bagtik sa'yo? Paano pagsabi?
Sabi niya, Nay Marga, tara dito. Minom na, minom na.
Oh! Bagtik, taga dito. Magtongits tayo, sabi.
Opo.
Pero, stop na ha.
Opo.
Tama yung sinabi ni Mama. Ngayon, pag niyaya ka ni Nanay Bagtik, huwag mo nang patulan.
Eh, punta kay tatay.
So, ganito na lamang po, ano. Isama natin sa DSWD sila. I-assess yung dalawang bata. I-assess din yung tirahan ni Mrs. So, for the meantime, sir, dahil may mga sumbong na hindi maganda, kasama na nga itong mga ebidensya to, pinakita, sugal, pati yung sa pagsusolvent na nakita sa kapitbahay, at hindi pa mo magbasa itong isa. Hawak niya muna.
Opo.
Bilisan natin ano, yung gagawin assessment ng DSWD. Pero habang nasa inyo, ma'am, payagan niyo siya.
Opo, sige po, wala pong problema.
Okay sa inyo, kausap-kausapin si Papa.
Opo.
Okay, sa video call.
Tsaka po mapuntahan doon sana, siyempre.
Mm. Wala naman problema.
Saan ba kayo? Saan ba kayo?
Sa ano, QC po.
Oh, maganda, punta. Pero hindi mo muna siguro pwedeng
Sa
Pupunta, ano, hiramin.
hiramin.
Puntahan lang.
Assessment po muna. Kasi sir, kapag hiniram mo at dinala mo doon yung bata sa tinitirhan mo, ay hindi pa natin alam, dapat ma-assess mo ng DSWD yung tinitirahan mo.
naman po kami mag-ano,
Yun nga po sinasabi ko, yung DSWD, iimbestigahan po yung tirahan. Yung kwarto ng mga bata, yung higaan, ano ba itsura, ano ba yung neighborhood, diba?
Opo.
Kasama po yung sa evaluate, magtatanong-tanong, eh baka naman palagi may nagiinuman doon, may nagtutong-its, may babae doon, etc. Eh, hindi conducive for growth sa mga bata yon. Ibabawal ang DSWD na tumira sa iyo. Okay, sir? Okay. So, ganun lamang. O, nakangiti pa si sir. O, di. Sir, wala na ha? Wala nang gamot.
Ay, wala na po yun, sir.
Very good.
Maayos na po yung trabaho ko ngayon.
Okay naman pala, ma'am. May ayos na trabaho.
Ayun.
Ang aking panalangin, sana balang araw.
Nagpi-fishport pa nga ako sa gabi pagka Pagka-uwi ko minsan.
Pag-uwi na.
Saan po napupunta yung kinikita nyo? Magkano kinikita nyo po sa isang araw?
Ano po, panghulog ko po rin ng motor. May nagbinabayaran po ako sa motor.
Ah, meron naman pala motor, ma'am.
Hindi po, may pamilya pa siyang isa eh. Yung unang asawa niya po.
Meron po. May unang anak po ako.
Sinusuportahan niya po yun.
Sinusuportahan ko rin po yun. Siyempre, anak ko yun eh.
Yeah, dapat lang. Tama lang.
Kasi may anak din po akong tatlo rin po. Ako rin po ang nag-aano rin po doon.
Okay, okay. Sige. Eh, importante yung mga bata.
Yung mga bata po.
Sige. Ganun lamang po, ano? Anong mensahe mo kay Papa, Mama mo?
Na, Papa, sana pag maayos na po kayo ni Mama.
Tago mo, tago.
Ayaw nga ng mama mo, wala tayong magagawa. Wala lang.
Ayoko na po kayo mag-away.
Di naman ako nakipag-away. Mama mo lang mahilig makipag-away. Ang ayos-ayos niyo nung hiniram dun sa bahay, tas biglang ganyan.
Punta-punta ka na lang doon sa may pinapaupahan namin ni Mama tsaka ni Maui. Punta-punta ka na lang doon para hindi na kayo magkagulo ni Mama.
Napakaganda yung sinabi niya. Sir, ako ang tinatamaan sa dibdib. Yung madamdamin yung sinasabi niya.
Hindi naman po.
Mahal ka pa rin pala ng bata. Mahal ka. Mahal kayo dalawa.
Sigurado po yan kasi 5 taon. Alam naman po nila, lalo yung lolo nila na nagpalaki halos dun sa kanila. Kasi pag nasa trabaho ako, tatay ko yung naiiwan sa kanila.
Hindi, pero nakita niyo, tagos sa dibdib yung mga sinabi niya, ano?
Ayun.
Mahal ka, mahal kayong dalawa. Ikaw naman, anong gusto mong sabihin kay mama?
Mama, sana Mama, wag mo nang awayin si Papa.
Hindi.
Sana mag-ayos na kayo. Ayoko na lagi nag-aaway kayo. Naguguluhan na din ako. Ewan ko kung anong gagawin ko.
Alam niyo po, mas matured yung bata kaysa sa inyong dalawa. Ito yan. Matalino to.
Matalino siya.
Matalino to. Magaling siya magsalita, saka mag-isip. Yung sinasabi niya, pang matanda na to. Yung salita.
Sana Mama, Papa, mag-ayos na kayo. Ayoko na na ganyan ang away niyo.
Sige na.
Ngayon ko lang naranasan to eh.
Oh.
Di ayos yun, mag-uusap-usap lang kami.
Mag-usap lang.
Ayos na yan, huwag ka na umiyak. Huwag na kayo umiyak, tama na.
Oh, yan oh. Eh, mag-ayos na kayong dalawa siguro. Ayan oh.
Maayos, ano po, tawag dito?
Nananawagan siya. Sige. Mag-aral ka mabuti ha. Malayo pa marating mo. Ako mismo nagsasabi, napakatalino mo. Hindi ka marunong magbasa kasi hindi ka nabibigyan ng gabay at hindi ka siguro pumapasok palagi. Pero hindi ibig sabihin hindi ka marunong magbasa, hindi ka na magaling. Magaling ka. Dito yung galing mo.
Okay? O sige. So, ganun na lamang.
Opo.
I-DSWD natin and then let's see what happens. Okay? So, pakabait ka. Bantay-bantay mo yung kapatid mong mas bata. Ikaw, marunong ka magsalita. O sige, ano mensahe mo kay papa mo?
Papa, magbantay na kayo ni Mama, huwag na kayo mag-away.
Mm.
O, kay mama naman, ang gusto mong sabihin kay mama?
Mama, huwag na kayo mag-away niyo, Papa.
Sige, be. Oo, sige, be.
Paano po binubuhay itong dalawa?
Meron po akong konting pera na naiuwi. Yun po yung pinanggagastos namin sa aming tatlo po. Tapos yun po yung pinang-down ko. Tapos po yung matitira po, yung natitira po ngayon, yun po yung pang negosyo ko po. Magtitinda-tinda po ako, tapos may dadating po ako na dalawang box po na ukay-ukay po, mga damit, bags, at saka sapatos po.
Madiskarte po kayo, ma'am. So, may pwesto po kayo ngayon.
Opo, doon po sa tinitiran po namin ngayon, pumayag po yung landlady namin na doon po kami magtitinda.
So, may kinikita po kayo sa ngayon para pantawid sa mga kailangan.
Sa ngayon po yung pera ko, opo, yung pera ko po na naiuwi ng abroad, yun po yung pinanggagastos po namin. Tapos may natira pa po ako ngayon, yun po yung pangnenegosyo ko po.
Sumasapat naman.
Sumasapat naman po kahit po paano.
Paano ho kami makatulong?
At sa akin po, sir, kahit po pang konting negosyo lang din po, pandagdag po.
Sige, sige. Ikaw naman, sir, sabi mo may magandang trabaho ka, okay ka na.
Opo, maayos naman po. Wala po problema.
Tulungan ko na lang itong mag-iina mo para mapadagdag puhunan.
Opo.
Okay sa iyo.
Opo, wala pong problema.
Sige, akin ang wallet ko. Bigyan ko kayo ng 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 1, 2, 3. 25 na lang po. 4, 5. Ito po, 25. Ito po, pangdagdag sa negosyo para sa mga bata.
Salamat po ng marami.
Okay?
Salamat po ng marami.
Gusto ko po yung mga bata sa susunod na pag-usap natin, marunong po magbasa to.
Opo.
Pwede?
Opo. Sige po.
Okay. At nag-aaral po sila at magagandang grades. Yun lang pong request ko.
Oh, sige po.
I-monitor natin. And then of course, with the DSWD ha, importante, importante yung DSWD ASAP. Okay, sir? Sige, sir. Salamat po sa pagpunta niyong dalawa.
Salamat din po, sir.
Thank you, ma'am. Ingat po.